Batid daw ni Citizen Noynoy Aquino ang hirap ng trabaho ni Pangulong Rodrigo Duterte, kaya bilang tulong tinutupad daw niya ang isang pangako. Saksi si Sandra Aguinaldo.
Bumisita si dating Pangulo Aquino sa Embahada ng Thailand para magbigay respeto sa pumanaw na hari ng Thailand na si Bhumibol Adulyadej. Natanong siya ng media tungkol sa independent foreign policy ni Pangulong Duterte na ayon sa administrasyon,
Panahon rin natin, masasabi rin natin na nagdedesisyon tayo, isa lang basehan. Lagay ko ito yung version nila nung ginagawa rin naman namin nung panahon namin.
nagpaliwanag si Aquino tungkol sa kahalagahan ng pakikipag-alyansa sa Amerika.
Pero tinatawag kasing strategic partnership. Dinatnan ko, dadalawa lang, isa sa Amerika at isa sa Japan. Meron kayong common background, may common values, may common orientation para tayo magiging partner kung hindi pareho yung ating pananaw.
Wala raw pakay si Aquino na maging hadlang sa Duterte administration. Ito raw ang dahilan kaya nangako siya ng isang taong pananahimik tungkol sa pulisiya ng administrasyon.
Alam kung gaano kabigat yung trabaho. Alam kung gaano kaingay, ang daming boses na gusto um, ipadinig sa iyo. Na kadalasan magkakasalungat yung mga sinasabi ng mga nagpapayo sa iyo. Ang ambisyon naman namin eh, yung lahat ng tinanim eh mapitas yung mga mahusay na bunga. Sa mahigit isa't kalahating taon ng pagbagtas natin sa tuwid na landas, nakikita na natin ang pagbangon ng bansa mula sa malubhang katiwalian at kahirapan. Unti-unti na po tayo nagtatagumpay laban sa mga problemang ating dinatnan. Ikumpara po natin ang kasalukuyan sa mga panahong lumipas. Gaano man po katindi ang pagpipilit na magtanim ng agam-agam sa ating isipan, wala naman po siguro makakapagdudang nagbago na talaga ang Pilipinas. Ngayon po, ibinabalik na natin ang piring ng katarungan. Ang kaunlaran ay natatamasa hindi lamang ng mayaman at makapangyarihan, ramdam na rin ng mas nakakarami nating kababayan. Nakikita naman po natin ang bunga ng ating ipinunlang mga reforma. May maalab na sigla at pag-asa, mataas na kumpiyansa, at malawak at mas maraming mga oportunidad sa bansa. Ang taon na papasok ay hindi lamang pagpapatuloy ng ating naumpisahang mga reforma, ngunit na mas mabilis pang pagbabago. Salamat po sa patuloy ninyong pagsuporta at pagtiwala. Manalig po kayong hindi kailanman kukupas ang matingkad nating hangarin na umasenso ang Pilipinas at ang mga Pilipino. Hindi tayo patitisod sa nais pa rin umagrabyado sa mga Pilipino. Sa bayanihan ng ating pamahalaan at mamamayan, wala pong makakahadlang sa ating pag-angat at sa tuloy-tuloy na katuparan ng ating mga pangarap. Magpasalamat at bigyang halaga po sana natin ang mga grasya ng Panginoon ngayong taon. Hangad ko pong makatamasa pa ng maraming biyaya at tagumpay ang mas nakakaraming pamilyang Pilipino. Isang masaganang bagong taon po sa ating lahat.
Noynoy Aquino tells Filipinos that he is not a thief.
Nangangako sa Diyos at sa bayan, hindi ako magnanakaw.
But since the nineteen sixties, he and his family have been stealing from the farmers and workers of Hacienda Luisita. The Cojuangcos and Aquinos acquired the hacienda through loan agreements on the condition that they distribute the land to farmers and tenants after ten years. They never did. Nearly half a century after the loan agreements were signed in nineteen fifty-seven, the hacienda remains in the hands of the Cojuangcos and the Aquinos. Noynoy Aquino and his family have used every trick in the book, as well as brute force and violence, to retain control of more than six thousand hectares of land that was never theirs to begin with. Noynoy Aquino said he would distribute Luisita to farmers if he becomes president. But his own cousin Fernando Cojuangco, who runs Hacienda Luisita, virtually called him a liar. Noynoy Aquino's campaign slogan is, Kung walang korap, walang mahirap. But he and his family have been living off the riches of Hacienda Luisita, a bounty produced by the hard work of farmers and workers over the years. The farmers and workers are the rightful owners of the hacienda, but they are starving, receiving pittance salaries and wages. They have never received their rightful share of the profits of the hacienda that they supposedly co-own. How can Noynoy Aquino explain this poverty? How can he explain this thievery? How can he ignore this injustice?
Hindi magnanakaw? Noynoy Aquino and his family have been stealing from the farmers and workers of Hacienda Luisita for decades now. Walang bahid? The blood of the farmers and workers of Hacienda Luisita are in the hands of Noynoy Aquino and his family.